Para maging wagi sa trabaho at sa pera, ang payo po ng mga eksperto, dapat magkaroon ng morning habits. Panoorin po natin ito.
Bagong taon, bagong New Year's resolution, karamihan sa atin gustong maging matagumpay lalo na pagdating sa karera at kaperahan. Meron nga bang special formula para dito? Ayon sa Reader's Digest, may common morning habits ang mga successful people.
Sang-ayon ako sa mga pinakamatatagumpay na tao sa mundo na mayroong formula o pattern ang tagumpay.
Isa na nga raw dito ang pagkakaroon ng sapat na tulog.
Mahalagang gumising sa isang maayos, kumpleto at mahimbing na pagtulog at may mga paraan para ma-achieve yung good night sleep tulad ng pag-switch off sa iyong telepono, pag-re-relax at pagbaba ng level ng ilaw bago matulog.
Ang pagkain ng masusustansya, pag-ehersisyo at meditasyon ay malaking tulong din para mas mapabuti ang trabaho sa buong araw. Nakatutulong din daw ang pananamit lang ng simple para sa iyong mga lakad.
Isa pa sa mga gawin ng mga matatagumpay na tao sa mundo ay ang pananamit ng payak. Para sa kanila, ang pamimili ng kasuotan sa araw-araw ay nagdudulot lamang ng stress at nasasayang na oras at oportunidad.
Mas mabuting matutunang mag-multitask at gawing organized ang mga nakahanay na gagawin sa araw.
Yung iba, nagsisimula sila sa pinakamadaling gawain, papahirap. Yung iba naman, katulad ko, nagsisimula sa pinakamahirap na gawain, papunta sa pinakamadaling gawain. Isa pang gawin ng mga successful na tao sa mundo ay ang kaya nilang pagsabayin ang iba't ibang gawain.
Mahalaga rin na may mga nakagawian na sistemang isinasabuhay. Nakatutulong ito para mas lalong maging produktibo at mapagtagumpayan ang iyong goals ngayong taon.